Ayun, bago tayo umikot dito, please like, share, and follow. At paki-subscribe na rin ang ating YouTube channel. At bago ang lahat, huwag pong kalimutan i-click ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating channel. So ayun, makain na yung mga manok. Nandito na ulit tayo sa manukan at pinapakain sila. Ayan, kumakain na sila. Ayan, ito, tapos na kumain. Napatukan na yung mga manok dito. Ayan. Ayan, mga paitlogin yan. Paitlogin. Paitlogin. Tapos, dito yung mga sisiw na ano. Yun, malalaki na sila. Malalaki na. Yan, kumakain na sila. Yan. Yan, kumakain na sila. Napatukan na. Yan, ang ating mga alaga. Yan, pinapatukan na nila. Napatukan na nila nanay. Yan. Mga busog na yan. Yun, ang dami nila, oh. Yan. Yan, mga paitlogin yan. Mga paitlogin. Napatukan na ang mga magagandang mga manok. Yan. Ayan na, mga ayun, ang ano, breeding pen. Tukan na sila. Ayan.
Yan ni kabilaan. Kabilaan po yan dito, tsaka dun po sa kabilang iyon. Yan. Marami ngayon ano. Ah, hindi sinara pala itong tubig. Asan yung bagong bili ni JP Nay? Ay, lahat yan mga puti.
Yan, Bacolod yan.
Yung in-order na itong isang araw?
Yan, oo, yan.
Ah, mga bago po yan. Binili ni Boss JP. Ayan, mga puti. Bacolod. In-order ni Boss JP yan sa ano, Bacolod daw. Bacolod ito. Apat yata yung in-order niya. Oh, ayan, tapos na silang kumain. Ito. Puro mga inahin ngayon ng nasa labas kasi paitlugi na yan. Ayan. Doon naman sa kabilang iyon, meron ding mga manok dyan, kaya lang iba na yung may-ari niyan. Hindi rin naman sila magkakalayo kasi iba lang yung may-ari. Ayan, tsaka ito bago. Ayun, yung puti na yun, bago rin yun. Mga busog na yan. Sana all nakakain na. Yan. Siyempre, hindi natin pwedeng hindi ipakita yung tatlong kalawati rito. Yan, nakakain na yan.
Yan. Mga busog na ho yan mga tropa. Kakakain lang nila. Yan, yung mga manok na yan, binebenta rin po yan. Dito po yan sa Barangay Biloso, Silang, Cavite. Kung gusto nyong bumili, comment down na lang po kayo dyan sa ating channel para ma-replyan ko kayo. Malay nyo, makapunta kayo rito at makatingin. So ayun, hanggang doon na lang muna tayo. At ito naman lagi din naman natin ipapakita tong mga alaga rito. So click nyo na lang lagi yung notification bell para updated kayo lagi sa ating ginagawa. So ayun, magandang hapon at thanks for watching.